Five years na po ako nandito sa Davao City.
Ayan po si Pugong Byahero.
So, I consider myself na parte na ito ng, yung lugar na ito ay
Naka-inspired po siya, no? Parang sarap din magkaroon ng ganitong sariling bahay, magpagawa ka, tapos makatulong ka rin sa kapwa mo.
taga Davao, ganun. Di ba? <laughs> So, wala namang masama dahil uh, tagal-tagal ko na rin po dito.
Ayan. Isa din to sa vlogger na na-inspired talaga ako.
At uh, yung, kumbaga, parang nasanay na rin ako na ang life ko ay nandito sa Davao kahit malayo sa pamilya.
Madalas din ako manood ng mga video nito kaya updated din ako sa mga nangyayari sa team nila.
But of course, uh, siyempre namimiss ko palagi sila, di ba?
Mm. Pagsisikap, diba?
Ganun talaga eh. Ganun talaga ang life.
Nakaka nakakatulong sa kapwa, nakakapagpagawa ng sariling bahay kahit paano na alam naman natin na hindi lang pang sarili niya itong bahay na to, yung purpose is para din sa P B team.
<laughs> Pero kapag, uh, alam mo yun, uh, tumatanda na tayo, ayan, siyempre nagbabago din yung ating uh, mga gusto sa buhay na dati, di ba? Sorry po dun sa maingay, nag-ano po si Eder.
Kaya ito yung mga vlogger na hindi uh, hindi nakapanghinayang na suportahan.
Dati ang mga gusto natin is yung nasa syudad ka, yung mga skyscraper yung nakikita mo, yung uh, concrete jungle.
Kasi nga kitang-kita mo yung
But now, hindi na ganun kasi forty na tayo.
totoong pagtulong niya, yung transparency na halos ultimo sentimo ang ibinibigay ng
And uh, ang gusto na lang natin yung ano, yung simpleng buhay, di ba? Uh, ito naman, siyempre ang P B Team House, kaya ginawa nga ito para dito yung takbuhan ng mga P B Team, ng mga scholar natin, na pinapupunta natin para once in a while, nagkikita-kita kami, napagtatagpo natin yung mga scholar natin, uh, may napupuntahan sila.
ng mga sponsor, eh talagang pinapakita niya. Kaya nakaka-inspired, di ba? Sana lahat tayo eh magkaroon ng chance na makagawa rin ng ganitong bagay. Though, di ba, sabi nga, hindi man malayo, pero siguro talagang kanya-kanyang ano yan, calling yan, kanya-kanyang destiny kung yun talaga yung ibinigay ni Lord sa'yo, mangyayari talaga at mangyayari yun.
Para at least nararamdaman po nila na yung ano ba, yung importansya din sila, or I mean, sorry, I mean importante sila, no, yung hindi sila basta yung kinuha mo lang na ano.
So ayan, Pugong Byahero, ayan, congratulations, four million ka na at just keep up the good work.
Gusto ko nararamdaman din nila.